Ikasampung yugto ng Ekspedisyon Antarktika ni Ernest Shackleton. Sa nakaraan, sa wakas, sa pang-apat na paglayag ni Ernest para sumaklolo sa kanyang mga naiwang kasama sa Elephant Island, nagtagumpay nilang naipasok ang bapor sa dagat na pinagbahayan ng yelo na pumalibot sa isla. Sa panandaliang pagbukas ng yelo na iyon, dali-daling sumakay ang mga taong sinaklolohan sa bapor. Kinailangan nilang umalis agad doon bago magbago muli ang tiyempo at ipitin sila doon ng mga magdidikit-dikit na yelo at hanging malakas na bigla-biglang bumubugso. Hindi masukat ang saya ng mga miyembro ng dating Partido ng Endurance sa kanilang pagkakasaklolo. Subalit, napasama ang kanilang mga tiyan sa una nilang pagkain sa bapor. Dahil sa kanilang sinapit na kagutuman ng ilang linggo, lumiit ang kanilang mga tiyan, kaya't noong bigla itong napuno at nabanat, sumakit ang kanilang mga tiyan. Hindi naman nagtagal at nanumbalik din namang gumanda ang kanilang pakiramdam. Mayroon noon sa kanila ang hindi nakatulog ng magdamag noong unang gabi nila sa barko. Sila'y nanatiling gising na nakikinig sa parabagang musika noon na tunog ng motor ng makina at hindi lagutok ng nababasag na yelo o lagapak ng bumabagsak na alon sa playang nagyelo o ugong ng niebe na binubugaan ng malakas na hangin. Ipinagbunyi nila ang ika-30 ng Agosto na pista, ang araw ng pagdating ng saklolo sa kanila. May nasalubong silang pagsama ng panahon noong naglalayag sila papuntang Punta Arenas. Subalit nakayanan ng bapor na linagpasan ito at nakarating sila sa Rio Seco doon sa siyudad ng Punta Arenas noong umaga ng 3 ng Setyembre. Pagdating na pagdating nila, tinawagan ni Ernest ang gobernador ng lugar at kanyang mga kaibigan. Nagpadala ng kablegrama ito sa kanyang may bahay na si Emily Shackleton. Nagawa ko, wala ni isang buhay na nawala, bagaman impyerno ang pinagdaanan namin. Hindi na magtatagal at makakauwi na ako, at pagkatapos ay magpapahinga ako. Iabot mo ang pagmamahal at mga halik ko sa mga bata. Iyan ang kanyang sinabi sa kanyang asawa. Nadala din kaagad si Blackie sa hospital para kaagad na maasikaso ang kanyang paa na kinainan ng lamig ang kanyang mga daliri. Inanunsyo ng mga pulisya ang pagdating ng Yelcho at ang kanilang mga pasahero na iyong mga taong nakulong sa Elephant Island. Kumalat na parang apoy ang balita. Pinatunog nila ang sirena ng alarma ng mga bombero kapag may sunog.
Nagtaas sila ng mga bandila. Nagtipon-tipon ang mga brigada ng bombero, batalyon ng mga sundalo, pulisya, ang Cruz Roja o Red Cross, mga scout at mga banda ng musiko. Naglabasan ang mga mamamayan sa kanilang mga tahanan at naging napakalaking pistahan ang naisaganap sa mga daan. Naasikasong panauhin ang mga bagong dating sa mga pribadong mga tahanan at pagdating na pagdating nila, naayos na lahat ang kanilang mga kakailanganing gamit at pangangalaga, magmula damit hanggang sa serbisyo ng barberya. Nagpatuloy ang pagdiwang para sa pagdating ng mga nasaklolohan at mayroon pang prosesyon na isinaganap ng kabayanan na sinuportahan at ipinagpupuri ng mga pangunahing mga mamamayan sa sosyedad, otoridad at matataas na opisyales ng gobyerno. Samantala, hindi kinaligtaang inisip ni Ernest ang kanilang mga kasama sa Partido Ross na napapunta sa bapor na Aurora. Kaagad niyang inayos muna ang pag-uwi ng mga tao sa Partidong Endurance. Ito yung mga nasaklolohan mula sa Elephant Island. Ito ay dahil gustong-gusto na rin nilang makauwi kaagad upang manilbihang sundalo sa digmaan. Ito yung unang digmaang pandaigdigan na sa mga sandaling iyon ay nasa kainitan pa sa Europa. Ang digmaang ito ay mula 1914, 1914 hanggang 1917 o 18, 1917 o 1918. Sa panig niya, inuuna niya ang kanyang tungkulin na saklolohan ang mga miyembro ng kanyang ekspedisyon na naroon sa Partido Ross pagkatapos niyang mailigtas lahat ang mga tao niya doon sa Elephant Island. Sa mga panahong iyon, naibalita na kay Ernest na ang bapor na Aurora ay nagipit din sa yelo at naianod ito na napapunta sa gitna ng karagatan. Dalawa sa mga tao na napasama sa bapor ay matagal na naigala sa karagatan bago nakabalik sa New Zealand. Bago nangyari iyon, nakarating ang Aurora sa Cape Evans noong ika-16 ng Enero, 1915, 1915, at doon ito nagdiskarga ng mga 10 tonelada ng uling at 98 kahon ng langis. Pagkatapos ang pagbaba nila ng mga kargamento nila, nagpatungong timog ang bapor at noong ika-24 ng Enero, nakalapit na sila sa lugar na Hut Point.
Inayos ni Mackintosh ang 10 doon sa mga nakatakdang bumaba at pinaghati-hati niya ito ng tatlong grupo. Ipinasya niya, si Mackintosh ang kapitan ng bapor, na siya ang mamumuno sa kanilang paglakbay na maghatid ng supply sa mga estasyon. Kaya pinaiwanan niya sa bapor ang kanyang unang opisyal na si Teniente J.R. Stenhouse. Binigyan niya ito ng instruksyon na siya ang maghanap ng angkop na lugar na pagsasanladan nila at pagpapababaan sa unang grupo. Unang bumaba sa barko sina Joyce, Jack at Gaze. Nakasama nila ang mga aso at kanilang mga ulnas na nalagyan na noon ng kargamento. Bumaba sila noong ika-24 ng Enero. Sumunod sina Mackintosh, Wild at Smith sa mga sumunod na araw. At sumunod na bumaba iyong pangsuportang grupo na binuo nina Cope, Stevens, Ninnis, Haywood, Hook at Richards noong ika-30 ng Enero. Mayroong hawak na aso iyong naunang dalawang grupo. Ang ikatlong grupo ang nagdala ng makina na motor traktor o traktorang motor. At sa ganoong plano, sinimula ng partido na naatasang mag-ulnas ang naghanda ng mga estasyon at nagdala ng probisyon sa mga ito. Mahirap ang kanilang mga ginagampanang isagawa. Nahirapan silang nanghila sa kanilang mga ulnas sa ibabaw ng malambot na nyebe at sa dagsang malalaking lubak na sastrugi sa nyebe. Habang sila'y patungong timog, sinasalubong sila lagi ng bagyo ng nyebe at malalakas na hangin. Napakahirap lalo ang labis na lamig sa buong kapaligiran at bagaman napabagal sila sa mga ito, hindi sila huminto kundi tuloy-tuloy silang naglakbay. Napersa silang nagsagawa ng sistema na mapahati ang kanilang pagkarga ng kanilang mga kargamento. Kakargahin nila ang kalahati ng kanilang kargamento at ilayo nila ito at pagkatapos babalikan nila ang kalahati. Kaya sa bawat milya noon na pag-abanse nila, kinakailangan nilang maglakbay ng 3 milya dahil sa pabalik-balik na kinailangan nilang isagawa. Hindi naglaon ay kinulang na sila sa pagkain. Dahil sa labis na pagod at kakulangan ng pagkain, unti-unting namatay ang mga aso na kasama nilang naghila ng kargamento. Sapilitang bumalik ang isang grupo sa kanilang kampo. Iyong 3 tao sa isang grupo ang nagpatuloy sa pinakamalayong istasyon na dadalhin ng supply.
Noong bumagyo, nalingid sa kanilang kaalaman na ang bapor na Aurora na dapat ay naghihintay sa kanila at sinunggaban ng unos sa karagatan at dinala sa kalagitnaang lupalop. Iyong plano noon ng mga taong bumaba sa barko na maghahatid ng mga probisyon sa mga estasyon ay gagamitin nila ang kampo na kubo na itinayo noon ng naunang ekspedisyon na Terra Nova. Ekspedisyon ito na isinaganap ni Robert Falcon Scott mula 1910 hanggang 1912, 1912. Ang kubo ay nasa Cape Evans sa Isla na Ross. Isang grupo na kasama sa mga nagpuntang naghatid ng probisyon ang naipit na sa kanilang trabaho sa punto na Hut Point. Luma at may mga sira na iyong kubo na kampo. Iyong unang ipinatayo ni Scott noong 1901, 1901, noong isinagawa ang ekspedisyon na Discovery sa timog na bahagi ng Ross Shelf. Ang Ross Shelf ang siyang pinakamalaking bundok na yelo na dumikit sa tagiliran ng kontinente ng Antarctica. Hindi nakatawid ang grupo sa sadya nilang pakikipagtagpo sa kanilang kasamang grupo sa Cape Evans. Nakarating sila sa Cape Evans nang sobra ng naantala noong ika-2 ng Hunyo. Iyong ikatlong grupo na katatagpuin sana nila ay bumalik na sa Cape Evans na siyang paghihintayan nila sa isa't isa pagkatapos ng kanilang pagdala ng mga probisyon sa mga estasyon. Noong Oktubre, lumarga ang tatlong grupo para ipagpatuloy ang kanilang paghatid sa mga probisyon sa ibang mga estasyon na naikalat na magkakalayo at mahahabang lakbayin. Nawalan na sila noon ng ilang aso at apat na lamang ang natitira noon. Iyong pangatlong grupo ay napabalik noong nasira ang kanilang lutuang kusinilya na Primus. Nakatawid sila doon sa nagyelo na dagat at nakarating sila sa Cape Evans noong ika-15 ng Enero, 1916, 1916. Sa mga huling araw ng Enero, dalawang grupo ang nakarating na sa glacier na Beardmore. Subalit sa puntong iyon, marami na sa kanila ang may sakit na scurvy. Ang sakit na scurvy ay may simptomas na pamamaga, pananakit ng katawan, mahirap na paghinga at panghihina ng katawan na sanhi ng kakulangan ng bitamina o vitamin C sa katawan.
Nakayanan nilang nahatiran ng probisyon iyong huling estasyon noong ika-26 ng Enero, 1916, 1916. Pinakamalayo na narating nila ay ang Beardmore Glacier. Nadiskubre ni Shackleton ang glacier na ito noong 1908, 1908, sa ekspedisyon niya noon na Nimrod. Inilarawan niya itong highway na papuntang timog. Dahil dito ang kinaroroonan ng maari nilang pagdadaanang tumawid sa mga bundok ng Antarctica. 650 kilometro o 650 kilometers ang kalayo nito mula sa isla na Ross. Ganyan din ang kalayo niya mula sa punto ng South Pole. Wala silang kamalay-malay noon. Habang isinasagawa nila ang kanilang mga ginagampanang tungkulin, nasa mga tiyempong iyon, ang Endurance ay nakulong na sa yelo sa gitna ng karagatan. Wala silang kaalam-alam na ang mga taong inihahandaan nila ng mga probisyon at kampo ay naiipit na sa gitna ng karagatan. Sa gayon, patuloy ang mga miyembro ng Partido Ross na nagsiganap sa kanilang tungkulin at ibinigay nila lahat ng kakayanan nila na magtapos sa kanilang bahagi sa ekspedisyon. Iyong kanilang pagbalik sa kampo, pagkatapos nilang maghatid ng mga kargamento, ang siyang punto na sila'y sobrang napahirapan. Walang hangganan noon ang pagsalubong sa kanila ng bagyo ng nyebe, lamig at malalakas na hangin. Noong hindi na nakayanan ni Reverend Arnold Spencer Smith ang gumalaw dahil siya ang unang nagdusa ng malubhang scurvy, isinakay siya sa ulnas ng dalawa niyang kasama na bagamat may scurvy na rin pero mas may lakas pa at hinila siyang inilakbay. Ministro ng Simbahan ng Ekosya o Church of Scotland si Reverend Spencer Smith at siya ang may kagampanan noon na potograpo sa ekspedisyon. Naidating nila ito sa Hut Point kung saan sila nagkampo at nagpahinga. Lumala ng lumala ang sakit ni Reverend at doon na siya nahugutan ng hininga. Buong paggalang siyang inilibing ng kanyang mga kasama sa nakaipitan nilang yelo. Nagdusa sina Aeneas Mackintosh na kapitan ng barko at ni Victor Hayward ng scurvy. Isinakay sila sa ulnas ng mga kasama nila na sina Joyce, Wild at Richards at hinila silang dinala sa Hut Point. Noong nakapagpahinga sila doon at nakakain ng karne ng seal, mabilis naman silang gumaling. Subalit hindi nagbago ang masamang panahon at kinailangan nilang manatili muna doon para maghintay ng pagbuti ng tiyempo bago sila magpatuloy na maglakbay pabalik sa Cape Evans.
Hindi nakapaghintay si Mackintosh at hindi na niya napagtiisan ang nagtagal doon sa Hut Point. Ipinasya niyang lumarga at magpatuloy sa paglakad. Masidhi ang pagkabagot noon ng kapitan dahil kung isipin, malapit na lamang iyong natitirang 25 kilometro na distansya ng Cape Evans na lalakbayin nila kung ihambing sa distansyang nalakbay na nila na naghatid ng mga probisyon. Sinikap ng mga kasama niya na pigilan ito, subalit tumangging mapaghinaan ng loob ang kapitan. Ayaw naman siyang hayaang mag-isa ng kasama nila na si Haywood, palibhasay kagagaling lamang ng kapitan sa sakit. Ginawa ni Hayward na tungkulin niyang samahan ang kapitan. Umalis sila sa kampo noong 8 ng Mayo, 1916, 1916. Hindi pa nakakatagal umalis ang dalawa noong biglang dumating ang napakalakas na bagyo. Sinikap ng mga kasama nilang naiwan sa kampo na hanapin sila noong nagkalma. Sinundan nila ang kanilang napansin na dinaanan ng dalawa ng hanggang sa 2 milya noong nakarating sila sa malawak na lawa na natatakpan ng manipis pang patag na yelo. Nagkaroon sila ng pakiramdam na marahil nahulog sila sa tubig. Gayunman, hindi nila tinanggap iyon at umasa pa rin sila na nakarating ang mga ito sa Cape Evans. Doon sa isinulat ni Ernest na libro tungkol sa mga pangyayari sa bahaging iyon ng ekspedisyon, inilahad niya doon ang kanyang lubos na paggalang at papuri sa mga miyembro ng Partido Ross. Sinabi niya, "Dahil sa kakulangan ng mga naitagong kailangan, damit, mga kagamitan na pang-ulnas, itong partido na nakatakdang pang-estasyon ay sapilitang napabagal at lalong nadagdagan ang kanilang paghihirap kaysa kung hindi sana sila kinulang. Nangyari na ang kinalabasan ng kanilang paglakbay, ang mga dakilang katangian na kinamanagtiis, pagsasakripisyo at pagtitiyaga ay siyang napanawagan. At mayroong kinahinatnan ng panawagan na iyon, sadyang nakakalungkot lamang na pagkalipas ng maraming buwan na pagtitiis at paghihirap ay nawala rin sina Mackintosh at Hayward. Si Spencer Smith na isinakay sa ulnas at hinila ng kanyang mga kasama ng mahabang panahon na nagdusa ng lubos, subalit ni minsan ay hindi umungol, ay uliran sa lahat ng mga kalalakihan.
Sa paglalakbay nilang iyon, utang nina Mackintosh at Hayward ang kanilang buhay sa walang tigil na pag-alaga at pagpursige nina Joyce, Wild at Richards na bagaman silang lahat ay may scurvy at may taglay pang kalakasan, ay inilakbay sila sa mga nagkakapalang niyebe at matitinding bagyo na sakay sa ulnas. Masasabi ko na wala nang mas marangal pang salaysay na nakuha ko sa mga diary tungkol sa masidhing lunggate ng nilalang, kundi iyong inihayag ng mahabang paglalakbay na iyon. Ang katangi-tanging ibinunyag ng bahagi ng ekspedisyon na Dagat Ross ay iyong paglakbay nitong anim na kalalakihan. Hinintay ng tatlo na natira sa Hut Point, sina Dick Richards na pisiko, Ernest Joyce at Ernest Wild ang pagkalma at pagbuti ng panahon bago sila lumarga noong ika-15 ng Hulyo. Noong makarating ang tatlo sa Cape Evans, wala doon sina Mackintosh at Hayward. Hindi sila nakarating doon. Iisa lamang ang katuturan yon. Dahil kapag naligaw sila sa disyertong yelo o nahulog sila sa mga nag-uka na yelo at naiagos sila sa tubig, hindi na nila maliligtasan iyon. Sa tagal ng namagitan ng tiyempo mula noong sila'y umalis sa Hut Point hanggang noong ika-15 ng Hulyo, walang posibilidad na naligtasan nila ang bagyo ng hangin at niyebe na wala silang pagkain at wala silang mapagtigilang pagkublian. Gayunpaman, lumarga sila para hanapin ang mga ito, subalit wala silang nakitang palatandaan sa kanila. Napagwari nila na natabunan ang mga ito ng yelo noong nagbagyo ng niyebe at hangin o kaya nahulog sila sa bangin at natabunan ng makapal na niyebe. Maaari pang lumusot sila sa tubig at naiagos silang napapunta sa gitna ng dagat na pinagdagsaan ng mga namuong gabundok na yelo. Naipatupad ng Partido Ross ang kanilang misyon, bagaman tatlong buhay ang naisakripisyo dahil dito. Iyong mga nakaligtas ay nakabalik at nagkampo sila sa Cape Evans. Doon sila naghintay ng saklolo. Naging masyadong mabagsik noon ang lamig at panahon habang sila naghihintay. Nahirapan silang namaril at nanghuli ng seal na siyang ikinabuhay nila at pinagkuhanan nila ng taba na ginawa nilang mantika at gamit sa pag-ilaw. Sa kabilang dako, mula Punta Arenas kasama ni Ernest si Worsley na pumuntang pahilagan na naglakbay sa Panama upang magsagawa ito ng paraan na makapunta sila sa mga tao ng Partido Ross na naipit sa Cape Evans at sa mga panahong iyon ay naghihintay ng saklolo.
Nakakuha sila ng bapor sa San Francisco ng Estados Unidos na sinakyan nila papuntang New Zealand dahil doon sila luluwas sa kanilang biyahe papuntang Antarctica. Nakarating sila sa New Zealand noong buwan ng Nobyembre. Noon niya nalaman na iniaayos noon ng gobyerno ng New Zealand, Australia at Britanya ang pagsaklolo sa mga tao ng Partido Ross na nasa Ross Sea. Kinailangan niyang makipagkonsulta sa mga ito. Nagkasundo ang tatlong gobyerno na magsagawa sila ng pagsaklolo sa mga taong nakulong sa Cape Evans. Sa gayon, nagkanya-kanyang donasyon sila na maglikom ng pondo. Kalahati sa suma total ay galing sa Britanya, kaapat ang Australia, at kaapat din ang New Zealand. Nagamit ang pondong iyon na pinangkumpuni doon sa nasirang bapor na Aurora na siya rin ang naipadalang magsaksaklolo sa mga tao sa Cape Evans. Hindi pumayag ang mga otoridad ng gobyerno ng Britanya, Australia at New Zealand na si Ernest ang mamumuno sa pagsaklolo. Subalit inatasan siyang supernumerary officer o opisyal na tagapayo sa bapor at sa misyon. Inatasan nila si Kapitan John King Davis na siyang magiging kapitan ng bapor. Dumating ang bapor na Aurora sa Cape Evans noong ika-10 ng Enero, 1917, 1917. Mahigit na 4 na buwan ang nakalipas mula noong nasaklolohan ang mga miyembro ng ekspedisyon sa Isla ng Elepante. Samantala sa Cape Evans, sa mga sandaling iyon, naghahanap noon si Dick Richards ng mahuhuling seal noong natanaw niya ang usok ng bapor. Pumunta siya doon sa kubo na kampo nila at kalmado siyang nagsabi, "May bapor doon." Noong nakilala nila na ang bapor na iyon ay iyong Aurora, nagsigawan sila sa tuwa nila. Ang laking ikinagulat nila na animoy milagro ay noong nakilala nila na ang tao na palapit noon sa kanila ay si Shackleton. Inakala na nila noon na ang mga nanggaling sa timog na patawid sa kontinente ay nawala na sila sa disyertong yelo. Hindi pa nila alam noon ang nangyaring sakuna sa bapor na Endurance. Sa pagkakita noon ni Kapitan Davis sa mga lalaki sa Cape Evans na pinuntahan nilang sinaklolohan, ang sabi niya, "Marami na akong nakita na nagpuntang naglakbay sa Antarctica. Subalit ito na ang pinaka-mabangis at pinaka-mabagsik ang anyo na grupo ng mga lalaking nakita ko sa tanang buhay ko. Namamalikmata sa usok ang mga matang tumititig mula sa namumutla at parang may sakit na mga mukha. Nagdidikit-dikit na buhok na di na naputulan pa.
Ang kanilang balbas ay nilapunos ng mantika at uling. Subalit, ang mga marka ng labis na pagdusa ng katawan at kaisipan nila ay mas pumailalim kaysa anyo nila. Napagsama-samang mga bagay ang siyang namaggawa sa mga kaawa-awang mga ito na nagmukhang pinakakakaibang taong nakatagpo ko. Natutulala sila, kami naman ay sobra sa tuwa. Sari-sari ang mga damdamin na dinibdib ng mga miyembro ng eksibisyon na naghintay ng saklolo. Subalit hindi sila bumitaw sa kanilang pagkapit sa pag-asa na mayroon at mayroong darating na sasaklolo sa kanila. Hindi nga lang nila masiguro noon kung kailan. Bago dumating noon ang saklolo, nagkasakit si Dick Richards na siyentipikong pisiko at naglagi siyang nakahiga. Ganon din si John Cope na siyentipikong biologo na saka lamang babangon kapag kakain. Hapunan lamang pa kapag siya'y kumain. Lagi-lagi silang nagsusulat sa kanilang mga diary. Bagaman umaasa sila sa saklolong darating, namangha pa rin silang nakakita sa kanilang dating bapor na Aurora na naroon sa yelo sa tabing dagat. Lumakad palapit doon ang anim at noong matanaw nila si Ernest, nangimi ang iba dahil hindi pa nila nakakasama noon ang tanyag na explorer. Mahusay naman sa pakikisama at pakikisalamuha si Shackleton sa kahit sinong tao. Naramdaman nila ang kanyang totoong pagkamakatao noong nasa biyahe sila. 7 mga miyembro sa partido at 4 sa mga kasama ng mga itong aso ang lulan ng bapor na bumalik sa New Zealand. Nagpasagawa si Ernest ng pinal na paghalughog at paghanap sa dalawang nawalang kasama nila na sina Mackintosh at Hayward, bagaman alam na nila na wala nang posibilidad na buhay pa ang mga ito. Isinagawa nila ito ng ilang araw sa lahat ng lugar na alam ni Ernest na maaring kinapuntahan ng katawan ng mga hinahanap nila. Subalit nauwi lahat ito sa kabiguan. Bago silang lumarga ng tuluyan na pabalik, nagtayo sina Wild at Jack ng krus para sa alaala ng tatlong kasama nilang nasawimpalad. Noong ika-17 ng Enero, 1917, pumahilaga na sila. Sumulat si Keith Jack na siyentipikong kimiko sa kanyang diary. Ang sabi niya, "Ngayon dumating na ang unang pagkain ko sa bapor. Preskong-presko na karne ng tupa. Kumain ako ng kumain at kung makakain lang sana ako ng mas madami pa. Naranghita pa at preskong patatas. Ang damdam ko'y gusto kong matulog at matulog ng matulog at managinip. Para bang kakatwa lamang ang lahat."
Dito magtatapos ang pansampung yugto sa ating podcast. Subaybayan ang panghuling pangyayari sa susunod na yugto.